O, diba? Ang ganda rin ng ating mais. Hello po mga ka-dragon! Magandang araw po. Ah, ngayong araw ay mag maggigiik kami ng mais. Kahapon sana kami maggiik guys, kaya lang hindi natuloy kasi lumakas yung ulan. Kaya ngayon natin itutuloy. Pero ano, na-late kami.
Mukhang nagsimula na sila.
Mukhang nagsimula na sila. Narin- naririnig na namin yung tunog ng tracer eh. Kaya bilisan na natin.
Para may maabutan pa tayo.
Let's go! Wala na talaga tayong naabutan.
Mag-vlog kami.
Nagsimula na. Baka isang sako na lang yung maabutan natin. Ha?
At least may nakuha tayo. Taga-ungap ako ha.
Mababa na rin itong ilog guys. Hindi na natin kailangan magtawid-tawid sa ano, hagdan dun sa tulay.
Ay, andun mo. Ah, agi pa lang nagbanda.
Ha? Tapos na guys! Nalpas down! Naudi tayo!
Mga kwan pa din siguro.
Ngay!
Ayun pa ay sa sako doon sa sako. No? Hmm, naibig na yun. Yung lang klase niya, naibig na yun.
Si, si Tambo taga-ungap. First time ko makagiik ng ano, ng mais. Tignan natin kung paano giikin ang mais. <laughs> There's ang tita!
Salang sana? Ano? Wala na, tatlong kaban na lang. Nahuli kami. Ang dami na nilang na ano. Dalawang kaban na lang. Dalawa na lang. Tapos na yan. Dalawang kaban na lang. Dalawang sako na lang.
Ha?
May uno?
Kabilis man pala. Muta eh. Kala namin matagal pa eh.
two fifty!
Ilan na kailang kanad?
Nakailang ka na, bilangin mo na na.
Sa isang daan na saka? Muta eh.
Parang twenty-six.
Lupaypay sa nod.
Nabali niya na pala yung kanya, <laughs> hati niya. Ano, kung pa ito? Pag nabilad na ito, kikinsi
Mag
Magbigat?
na. Ay, unos pa ah.
Ay mag-is-is pa?
Wala nang unos.
sirain yung unos, parang ganun sa
Ang unos niyan, mais din, antay? Antay?
Oo, ganito din.
Ah, mais din ang unos niya.
twenty-six, di, twenty.
Ay, twenty-five daw.
Sabi sa inyo, de, kahabarang kwan,
Ito ay?
twenty-five,
pinutal
Ilan ang unos niyan, kuya? Pag twenty-five na.
Yung twenty ang unos namin, twenty-five lang matira sa inyo.
Oy! <laughs> Yung five lang kay anad mo, ta eh.
Eh, nod eh.
Para hindi ba na biladan na niya daw?
Kayak sanod eh. Kayak sanod.
Kawawa man daw.
Gabaw!
May sama man ni amin na.
Kabilis lang man pala eh. Wala na kaming na kuan.
Alam na na tayo. Oh, na.
Pasimbot-simbot pa tayo maglakad eh.
Nagsakay pa nga kami ng tricycle.
Hmm, mga di tayo nagsakay asawa na.
Ay, oo, kung di tayo nagsakay ng tricycle, wala tayo inabot.
Wala tayong nabutan eh.
Okay. Doon pa sana kami magdaan oh, sa may tulay.
Ikaw man daw kwan. Hindi niya alam. Hindi niya alam kung magkano.
Nakailan? twenty-five?
twenty-five daw. Tapos yung unos niya, one twenty.
Na ano, sako? Oy.
Joke.
<laughs>
Ikaw daw ang bala. Sabi niya kapon, hindi niya alam.
Ayan guys, bali ang bayad sa tracer, yung pinakaunos na tinatawag ay ano, sa twenty-five na sako, dalawa at kalahati daw ang kukunin.
Sa twenty-five na yan guys, ang naabutan lang namin apat na sako.
Sa twenty-five na sako, apat na sako lang inabot. Mutay. So ayan guys, bali diretso bilad na rin yan sa ano labas.
Sampung piraso naman yung dumi.
Sayang, hindi nyo naman nabawasan yung tubig. Uwi nyo na naman.
Karami ko pa namang dalang tubig. <laughs> Awan, mani banggilat.
Dala ko hanggang tanghali eh.
May isang oras din kayo nag-tracer na.
Ay, wala.
Wala tuloy nabutan sa tripasyo.
Wala no?
Minuto lang, minuto.
Mabilis man pala yung ano M S.
Kaya susunod puro mais na lang ano mo, tanim, para mabilis.
Hindi pa na
Hmm, mahirap din ang mais.
Nakapunta, magpaluwak sa sentral ay.
Di ba Nad, mahirap mais Nad?
Nod, kailan ka daw paluwak sa sentral?
Iwan eh.
Wala, may butas.
Na, yung mais nila dyan, oh, kabangset. Yung nadaanan namin.
Kaya nga kay
Kaya sabi niyo lang mahirap lang magmais, hindi niyo lang
Yung binibilad nila.
Masarap eh.
nagtanim.
Hindi lang alam. Hindi lang nakanan masyado. Kulang sa tubig.
Yo.
Wala mo water pa. Ay, hindi man water pump kasi ito.
Ito, oh, tali!
Kahit sahod man lang. Ganun. Kanino? Sa akin?
Hatiin lang.
Pay water pump mo. Tulog mo. Yung matinding init niya ay. May mga mais nila sa laot lagi.
Kaya nga mga liting na yun, oh.
Magkano presyo ng mais ngayon?
Iwan eh. Ko alam. sixty.
Ha?
Apat pag yun.
Baka, sam baka sampu na lang.
Ayaw ko magkano yung paano kagalan dyan?
eighteen yata yon.
Kagalan dyan?
Ay ba na eh?
Sampo. G G mag.
Nangatong mo ta.
Ipamigay mo na lang doon eh kung sampu lang.
Ano na, pang unang bayad po na tuyo namin.
Hindi, boss Fredo, kaya itong kuwan maganda basta may bilad mo lang ng ayos.
Eh, diretso na to nila sa may bilara do kagalan dyan.
Boss, kaliwa ka na. Kaliwa kanan, boss.
Kala ko kay Kwan.
Wala man doon kay Kala.
Maganda naman yan.
Maganda rin yung mais, di ba kuya?
Wala magtulog kalit layo doon.
Madilaw.
Kaya magandang ikuan tao basta na iayos nyo lang ang bilad na ito. Kayang-kaya kuhanin ng magandang presyo ito kay Fredo. Baka disinibin makuha pa to.
nineteen.
Oo, oh, buti daw mapanitisan mo
Maganda yung kanya oh.
Oh, maganda yung butil niya, madilaw.
doon.
Maganda pang page.
Hi.
Yung nandyan sa kalsada ay kabaho.
Todo pawis na doon. Ah, wala na. Kahit pato hindi kainin niya.
Mm.
Diba hindi na namin yung tuloy yung tracer yun?
Sayang.
twenty din.
Ba't saan galing yun?
Doon kay Norman.
Magkano na tugilan kini?
Aldaw, aldaw kanto mo.
Tatay sa kayo kini.
Ha?
Aldaw, aldaw kanto mo.
Ano man dumay din ha? Ay, alam ko na din lang kay nado.
Nagkimbot pa kami sa daanan na yun pala.
Buti nga may inabutan pa kayo.
Oo, buti may inabot kaming apat na kaban.
Kita mo yung natid namin kay Junior.
Nalaglag na ka. Nalaglag na kami ato.
Na, nakadumugin na.
Po, tayo na po! Ito!
Adi na, yun, na dyan.
Sarapan!
Kaya dalawa.
Kung twenty daw, twenty ka ba, ay forty ka ba daw, baka twenty daw.
Tara guys, magbilad naman tayo ng mais.
Hindi nga naka twenty ko.
Ilang kapatid ko ng
forty-three, sabi na, sabi nila daw, pag forty, forty daw.
Pag nakasawa ni Nico, ah, ni Junior, pailay, hindi na kami tulog.
Klaro na.
Kapatid kami dyan tatlo. Katulog kami tatlo.
Ay, nung twenty ko pa daw na yun.
Anong ginawa mo, Tambo? Nag-ungat? Sipag naman ni Tambo talaga eh.
Wala pa naman ako ng ganito, akala ko
Mga ilang kilo rin kaya to noon.
May fifty kilo siguro yan.
Pwede na harbisin tong palay nila oh. Dilaw na oh.
Yan.
Okay guys, bibilad na natin itong ating mais. Habang maganda-ganda pa ang panahon. Ayan. Sa sampung sako pala guys, isang sako ang upa ng ano ng thresher. Kaya ang kinuha ay dalawa at kalahati dahil naka twenty-five tayo. O, di ba? Ang ganda rin ng ating mais. Madilaw, tsaka malalaki ang butil.
Sa busal lang pangit. Nakabusal.
Kung malalaki pa yung nod na, kung malalaki yung bunga niya, dami pa to. Kalilit kasi.
Lilit, eh, pino.
Pero maganda naman yung butil niya guys.
Oh. Kami na na di kwadang ko. Nagyagan da. Tatlong araw na bilaran daw.
Kailangan magtigas pa siya, no?
Oh.
Bali, iwan lang natin to guys ng ano, tatlong araw dito. Hindi natin to hahanguin. Itatakpan lang yan dito sa may plaza.
Ito guys yung mga ginagawang feeds ng ano, baboy. So ayan mga ka-dragon, sana ay nag-enjoy kayo sa aming short vlog.
Yes.
Buti na lang may inabot talaga kami. May apat din siguro.
Hindi lang ah.
Oh, apat na, ah, apat na kaban, lima.
Apat o lima. Ganon.
Apat, bilang ko talaga tita ko taga-abot ng sako. <laughs>
Bali, binilad na natin yung ating mais. Ma three days natin siyang ibibilad dito sa plaza. Ano ang Ligaya? Ready ka na ba sa ating pag-alis bukas?
Siyempre, enjoy na enjoy.
So, baka no,
Naka-impake ka na?
Oo ah, enjoy na enjoy.
baka nung Friday pa lang yan,
Excited?
Oo, ka kagabi.
naka-impake na. Ay, kagabi ako wala pa.
So, kapag maganda ang panahon bukas guys, aariba na kami bukas ng madaling araw.
Tuloy kami. Madaling araw.
Awa Panginoon.
Kita kits!
Kita-kits mga ka-dragon. Bye
Bye po!
Bye-bye po.
po!